Yun, good day, good day, good day mga kabady. Nandito ngayon tayo sa may Padre Pio dito sa may Bulacan. At ayan, na makikita nyo sa likod ko si Padre. Yun. At dito sa tabi ni Padre merong kainan. Ang kusina ni Nanay. Yan, ang kusina ni Nanay, mga kabady. Diyan tayo ngayon kakain. Umaambong, katatapos lang ng ulan. Kaya tayo magmamami. Ayan, mga kabady. Papakita ko sa inyo yung view dito sa may Padre Pio. Yan, sama kayo. Tara. Pasok tayo. Pagka pupunta kayo dito nga pala, umakyat na kayo sa taas kasi may parking naman sa taas. Meron daanan dun sa baba pero umakyat na kayo sa taas. Ayan si Padre. Tapos meron na rin ditong mga kainan. So yan mga kabady. Yan dito. Ito. Mga altar sila. At meron din dito yung ano. Ayan yung view. Yan, nandito ngayon tayo mga kabady sa may Padre Pio. Pare, anong lugar to? <clears throat> Pero Bulacan pa to. Bulacan dito sa may ano, Paperview ba to? Oo. Doon kami sa may San Jose del Monte nang galing, mga kabady. Tapos inano lang namin to. Google Map. Yan. So ang aking laging sinasabi mga kabady, piliin natin maging masaya. Tayo'y laging ngumiti. At huwag natin kalimutang tumawa. Dahil ang ngiti at tawa ay nakakahawa, mga kabady. Yan. Ito yung view. At ito si Padre Pio. Yan, nasa taas natin. Kukunan natin dito yan. Yan. Yan ang view dito sa taas, mga kabady. Kasama ko sila paring Mark at Yuki. Ayan oh, puro bundok na. Ang tanaw. Yan ang 360 degrees. Makikita ko sa inyo.
Taas na natin. Ito na tayo sa tuktok mga kabady. Ayun yung mga bundok oh. Mga ulap. Ito. Panalangin para kay Santo Padre Pio ng Pietrelcina. Mahal ni Padre Pio, tumatawag ako sa iyo ngayon kasamang maraming nagmamahal at namimintuho sa iyo. Alang-alang sa mga sugat ng iyong tiniis ng maraming taon. Bilang pakikiisa sa pagkakasakit ni Jesus. Naging kalugod-lugod ka sa Panginoon at tinawag ka upang mapabilang sa kasamahan ng mga banal. Naniniwala akong dinidinig ng Panginoon ang iyong pagtawag para sa mga humihingi ng paggaling at pinapatawad din niya ang iyong mga pinapatawad. Ang paggaling ng mga may sakit, ang katibayan na hindi ka binibigo ng Panginoon. Sumasamo ako sa iyo na tulungan akong ilapit sa Diyos ang aking kahilingan. Huwag mo sana akong pabayaan at pagpalain mo ang lahat ng aking mga mahal sa buhay. Amen. Ako'y nananalangin sa iyo, Padre Pio. Maraming salamat po. Yan. Kasama ko ang aking Tres Marias, ang aking mahal na ina, at ang aking asawa at aking anak. Eto at si Padre. Ayan, si Padre Pio. Yan, madami mga rosary dito, mga kabady. Ito, parang meron ditong chapel. Silipin natin. Yan yung mga kamay. Yan, dito. May chapel.
Lapit ka kay Padre. Salamat po, Padre. Padre, sana po dinggin ninyo ang aking dasal, Padre. Maraming maraming salamat po. Iyan, mga kabady, nandito na tayo sa loob ng kusina ni Nanay. Order tayo ng mami dahil malamig ang panahon. Madam, magkano po ang mami?
60 po.
O yun, isang mami nga. Ikaw, be? Ikaw, ma? O yun, ako lang daw. Isang mami. Yun na ba yung special? Okay. So yun.
Ayaw mo ako katabi? Dito na ako.
Meron din sila dito, oh, tapa rice, longganisa rice, siomai rice, hotdog and rice, instant pancit canton. So yan. Meron silang tapsilog na 95 pesos. At syempre, hi sir. O yan, pag pumunta kayo dito kay ano, kay Padre Pio, dyan, dito kayo kumain kila sir. Ayos, maganda ang view. At masarap ang pagkain. Ayan o, yan yung view nila dito. Yun.
Anong araw po, sir, madaming tao dito?
Pag linggo po.
Paglinggo, ay madaming tao mga nagpupunta, no?
Pinakamarami. Sabado at linggo pero pinakamarami po linggo. Pag magandang panahon.
Ah, pag maganda panahon.
Kasi iba po na ano sa dahil bundok, minsan nagdadalawang isip baka mahirap umakyat.
Ah, bundok. Ah, oo. Kami pinayagan kami umakyat kasi may senior na kasama sa Kabuntes.
Basta pag may senior, PWD, buntis, makakapit yung sakyan.
Ayon, mga kabady. Ayun, sabi ni sir. PWD Senior Buntis. Ayos. Mukhang masarap yan sinangag mo, sir, ah.
Opo, eh, konti lang po yung ano eh.
Tignan nga natin.
Kompleto po yan.
Yun. Ang ano ni sir, sinangag.
May hotdog, may itlog.
Mayroong hotdog at merong itlog. So, ayos.
Eh, yung bibili si ate.
Ay, isa daw ano. Anong mamam, nak? Turo mo na, nak.
Meron po doon mismo, dito yung mga health drinks na Magnolia. Sa kanila po mga
Ah, dito meron daw.
Wala pong soft. Ito tsaka jungle.
Juice daw, nak. Juice ba meron?
Jungle Juice.
Ah, jungle juice daw, nak. Yun na lang.
Jungle Juice.
Jungle juice. Yun, mga kabady. Ito na yung mami nila. Mainit. May chicharon. May karne, may itlog. Ayos. Si mami si nanay nag-instant noodles. Si mama busog pa daw.
Naligpit ko na yun mo?
Be, okay daw.
Makikira muna.
Oh, pare. Yoshi.
Last na yata to. Last mo na to.
Oh no, diyan may tinda.
Wala na daw, naligpit.
Nailigpit na. Naibaba na. Sige,
Ayun. Kasama ko ang aking mga kaibigan, kumpare, kumare. Yan, yan kami. Kaway, kaway. O yan. Sarap talagang kumain ng ano, mami pagkatapos ng ulan, maambong kagaya nito.
At saka kape.
Tsaka kape, no? Sarap magkape, no?
Ano nila dito sa kape? 20.
20 lang, mura lang kape. Magkano siling pagka nag-init ka ng tubig. Panalo mga kabady.
Ay, may bayad pala yung parking.
Yan. Lilipat tayo ng pwesto. Yung maliwanag tayo.
Bitin ako sa pansit.
Pare, mukhang masarap yung ano, sinangag ni Sir. So yan mga kabady. Against the light yung mukha ko eh. Yan. Mga kabady. Panalo ang mami dito. Tignan niyo yung view ko sa harap.
Sa Sabado po. Yan po yung dapat na station ng bango, hindi pa.
Ayan o. Ayan yung view ko sa harap.
Kulang pa po sa light.
Yan. Kaya maganda. Masarap kumain dito. Ah. Kain tayo.
Yung pusa.
Umakyat kami dito, maambon. Tapos alanganing ambon, alanganing ulan. Kaya I decided na mag-ano na, magmami.
Ayan mo, bundok na bundok.
Ming ming. Sarap.
Ano, tapos ka na?
Sarap mga kabady. Sarap busog-lusog. Paminsan ng pagkain, tiniterno din sa panahon. Tulad ngayon, malamig.
Ah, magkakain ka ba?
Di ba? Hindi ka pwede maghalo-halo. Di bagay. Kaya kailangan mainit na sabaw, mami. Panalo.
Kumain ka na kumain, Jay.
Sarap busog-lusog mga kabady. At ang ganda ng view. Panalo-panalo.
Thank you. Okay na ako, solve na ako.
Ay, may matutulog mamaya sa daan. Ako na lang ang magmamaneho.
Panalo mga kabady. Sarap busog-lusog. So yan. Dito ko natatapusin ang aking vlog mga kabady. Please like, share, and subscribe. And press the notification bell para lagi kang updated sa aming food and yun, no?
Ito sir, kasama to sa Padre Pio. Ito ang kasama namin 3 taon na si Meng.
Si Maine.
Ang pusa ng Padre Pio.
Ah, pusa ni pala ni Padre Pio yun.
Apo po yan, hindi yan.
Ayun mga kabady. So like, share, and subscribe mga kabady. Maraming maraming salamat mga kabady.
It's okay, it's okay. Kakainin niya lang yun.
Thank you. Bye!